Ah?
Dennis,
Ah, uh, i-change ko si Kobe Bryant with Dwyane Wade.
change Kobe Bryant to Dwyane Wade. May four seconds ka pa. Two, one. Pasok kaya ang mga sagot mo sa championship dito sa Celebrity Bluff? Bakit mo tinanggal yung Kobe Bryant na bigay ni Jose
Napilayan kasi.
at pinalitan mo ng Dwyane Wade? Wala, hindi na tayo nagtiwala kay Jose.
Kasi si LeBron James at si Dwyane Wade, magkakampi ngayon sila sa Miami Heat, eh pumasok sila sa finals.
Oh.
So sabi, naisip ko na dahil pumasok yung team nila sa finals, mas mabili yung rubber shoes nila kahit saan isang state.
Hmm. Oh!
Si Kobe.
Bakit ganon?
Kobe, Kobe and ano? That, Kobe.
Number two is Kobe Bryant with fifty million dollars.
And then,
Wala sa top si Wade.
Carmelo Anthony.
Ah.
Hindi ko mape-perfect talaga, hindi ko mahulaan si Carmelo Anthony. Hindi ko mahulaan.
Carmelo, ano?
Ay, pero Diyos ko, nahulaan mo ba na mag-uwi ka ng fifty thousand?
Yes!